Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay na naman, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo nga akong maghanda ng aming almusal ngayong umaga. Ayan, nagbati lang ako ng itlog, scrambled egg kung tawagin. Niluto ko lang ito at eto na. Niready ko naman ang ating paglalagyan nito. Bali, ang itlog ang aking ulam at ang aking kanin ay ang pipino. Eto ang aking ginawa sa pipino. Ginawa ko siyang parang bangka-bangka. Hiniwa ko ang pipino at tinanggal ko ang mga buto nito at yan na, ready na ang paglalagyan natin ng ating ulam. <laughs> At syempre, ang dalawang piraso nito ay hinati-hati ko para lagyan ko naman ng lemon at saka pink salt. So ayan, ilalagay ko na sa lalagyan. At syempre, itong dalawang piraso ay lalagyan natin ng ating binating itlog or scrambled egg kumbaga. Yan ang ating almusal for today's video. <laughs> Ah, kalamansi pa lang inilagay ko dito, hindi pala lemon. Naubusan pala ako ng lemon nitong mga uh, nakaraang araw. Naubos yung lemon, hindi pa kami nakakapunta sa palengke. Kaya't kalamansi ang available. So, kalamansi ang aking nilagay. So, ayan. At eto naman, lalagyan na natin ng ating ulam na itlog. Napakasarap nito. At subukan nyo na rin upang matikman ninyo ang sinasabi kong masarap. So, ayan. <laughs> At syempre, hindi lang itlog ang ating ulam dyan. May kasama rin niyang manok. So, eto ang ating breakfast for today. Sarap na sarap na naman ang ating tummy-tummy nito. So, tag-isa kami dyan ni tatay. At syempre, yung uh, manok, hati din kami ni tatay. So, ayan. Adobong manok. Inadobo ko ang manok na ito sa paprika. So, ayan. Thank you for watching. Yan ang breakfast natin ngayong araw. Bye! See you next time!